Isang bagong bukas na food tripan sa may Pasay na siguradong hindi ka mauubusan ng pagpipilian, na ang mismo nagluto pa ay isang batikan chef na may ilang taon ng experience sa kusina. Ika nga ni chef ay gusto daw talaga niyang ipatikim sa lahat kung ano bang lasa ng isang pagkain na kaparehas ng luto at quality kagaya sa mga mamahaling restaurant pero sa abot kayang halaga. At iilan nga sa mga pagkain nila dito ay halos dito ko lang din nakita at natikman. Kagaya nga nitong sizzling warek-warek, lava puset at itong nakakalula sa dami ng toppings na bangus ang katutak. May bulalo na rin sila dito guys na naka-unlimited sabaw at unlimited rice na rin. one hundred forty-eight kung gusto nyo ng solo at two hundred forty-eight naman yung good for two nila na may isang pirasong bone marrow. At yung pinakamalaki nila na four hundred forty-eight lang na kasya naman sa apat na katao. Tapos itry nyo na rin tikman itong pansit canton overload nila. Eto guys, nasarapan talaga ako dito, promise. Talagang overload sa dami ng mga toppings. May mga inihaw din sila dito na wag nyo nang palagpasin na hindi nyo matikman. Tulad nitong tuna panga, tuna belly, pusit supreme na sobrang dami ng palaman sa loob at liempo. Masarap din yung pagkakaluto ng sisig nila at panalo din iulam itong ensaladang talong na may itlog na maalat at mangga. Nako guys, ang dami nilang pagkain dito, baka abutin pa tayo ng umaga kung iisa-isahin ko lahat. Kaya naman kung ako sa inyo ay dayuhin nyo na itong Sabaw Bulalo at iba pa. Ito guys yung bagong putripan dito sa Pasay na located naman dito mismo sa may one ninety-nine Arnaiz Avenue, Libertad, Pasay City. Nasa tabi lang po sila ng Novo. At open naman sila simula twelve noon to twelve midnight pag Monday to Thursday. At two P M naman to two A M kapag Friday to Saturday.
Ako si Lee Avisado, Chef Lee kung tawagin nila. Nasa industriya ako ng pagkain for fifteen years. Uh, isa akong chef. So ito yung aking bagong business, Sabaw, Bulalo at iba pa. Uh, marami akong kasosyo at kapartner na tumulong para buuin to. So sana mabisita nyo, punta kayo dito sa Arnaiz Avenue, Libertad, Pasay City. Hindi nyo na kailangan dumayo pa sa Tagaytay. May bulalo na sa Pasay. So ang specialty natin is bulalo, Filipino flavors, mga panlasang pampinoy, meron tayong sisig, uh, lechong kawali, dinakdakan, meron din tayong pansit canton. Sana matikman nyo. Sabaw, sabaw tayo guys. Thank you.
Oh, sa mga taga-Pasay dyan, mga kalugar ko, meron tayong bagong food tripan ngayon dito sa lugar ng Libertad, Arnaiz Avenue. Ito yung uh, Sabaw Bulaluhan sa Pasay. Uh, nag-offer kami dito ng uh, mga bulalo uh, na only rice, uh, mga mostly mga Filipino food na luto ng uh, one of the finest chef na ng mismong chef namin. So, kita-kits tayo dito mga kapasay.
So yun guys, tikman na natin itong bulalo. Dito mismo sa may Sabaw Bulalo at iba pa. Uh, located to sa may Arnaiz Avenue, sa may kaba, sa may papuntang Libertad Palengke. Ayan. Tapos ilalagay natin sa comment section yung complete address nila. Sabaw muna. Ayan, tikman natin yung sabaw. Wow.
Malinamnam yung sabaw niya. Hindi siya masyado maalat. Naka-portion na yung mga laman niya. Ayan. Wow. Mm. Charong bulaklak. You know? Mm. Tapos meron din silang mga calamares dito, guys. Ayan. You know? Mm. Meron din sila dito ensaladang talong with itlog na maalat. Ayan. Sa mangga. Wow. Solid. Masarap nito yung ulam. Ito naman guys, one hundred thirty-eight lang. Wow. one hundred thirty-eight lang yan guys, ha. Mm. Boneless. Oh, dami niyang toppings, oh. May mga itlog na maalat. May pusit pa nga eh. Grabe, oh. Ang lupit ng bangus na to. May cheese. Wow. Mm. Medyo natabunan yung lasa ng bangus. So sobrang dami ng toppings niya. Next natin tikman guys yung kanilang pusit supreme. Ayun, ang dami laman sa loob, oh. May mga giniling. Nakakaiba to, ah. Sarap. Lava pusit, ayan. Ayan siya, oh. May mga ano, be bell pepper, pusit, ayan, sizzling din siya. Next natin tikman guys, ito ang kanilang sizzling uh, pork cheek. Parang siyang crispy pata, ayan, medyo prito siya. Pero binuhusan siya ng maraming gravy. So ayan, lagyan natin ng konti. Konti lang. Hmm. Sarap. So yun guys, so, kung naghahanap kayo ng bagong food tripan dito sa Pasay, ito guys, Sabaw, Bulalo at iba pa guys. Bagong bukas lang to, wala pa ata silang one month guys. Ang dami nilang pagkain na ino-offer, tapos ang quality, mga pang restaurant yung quality noon. Tapos syempre, abot kaya lang yung price. Dayo na kayo dito guys. Open naman sila dito simula Monday hanggang Saturday. So, sarap to mga food trip ko. Ang dami na ito. Enjoy ko na.